Nahirapan ako sa walis namin. Lagi natatanggal yung tali. Ah? Kaya, may naisip akong paraan para matanggal na ito. What? Tingnan nyo ang tip ko. Ito lang, ito lang gagamitin natin. Tapos, ito, hanggang dito lang oh. Putulin. Putulin natin siya. Pagkaputol natin ay sa dulo, putulin natin ha. Kasi, pag hindi natin siya pinutol, hindi siya masushoot. Kasi nahihirapan ako maghanap ng ano eh. Tali. So ito, kuha na natin. Ang gagawin ko dito is, ito yung ating walis. Tanggalin natin to. Para ano. Kasi, lumuluwag siya ng lumuluwag. Hindi ko alam kung bakit. Wala naman bata dito sa amin para paglaruan ng walis. Diba? So, ang gagawin ko, shoot ko lang yung walis dito. Shoot natin yan. Tapos, pagka-shoot natin, so ito na siya, diba? Igaganyan ko lang siya sa apoy. Tingnan nyo. See? Wow! Diba? Ayan. Hindi na siya. Yung mga hirap niya mag-ano ng tali. Araw-araw <laughs> naghahanap ng tali.
Amazing!
So, ayan. Bye!